Kabanata limandaan at anim. Galit na galit si Edwin. Julian Lennon, tingnan mo ang apo na pinalaki mo. Sinasadya mo bang ipahiya ang Lynch family? Isa itong kalapastanganan. Ipinahiya niya kami ng husto. Sigaw ng isa pang elder. Dapat na kanselahin agad ang kasal na ito. Walang kahihiyan ang babaeng tulad niya. Hindi siya karapat-dapat na mapabilang sa aming Lynch family. Ang mga matatandang miyembro ng pamilya Lynch ay galit na galit. Ang tiwala na deklarasyon ni Cassandra ay nag-iwan sa kanila ng walang ibang paraan upang pagtakpan ito. Mister Edwin, puro kalokohan lang ang sinasabi niya. Pakiusap, huwag kang maniwala sa mga sinasabi niya. Mabilis na sinubukan ni Julian na ayusin ang mga bagay-bagay, ngunit ang kanyang boses ay may bahid ng galit habang pinandilatan niya si Cassandra at sinabing, walang hiya kang bata ka, kung patuloy kang magsisinungaling, papatayin kita gamit ang sarili kong mga kamay. Ngunit walang pakialam si Cassandra, sinasabi ko ang totoo. Lalabas din sa huli. Kung gusto pa ni Jeremiah na ituloy ang kasal, so be it. Umalis ka na nga dito. Ayoko ng madungis na babae tulad mo. The wedding's off. Napaungol si Jeremiah. Lumakas ang kanyang enerhiya habang pinuputol ang kanyang wedding suit sa sobrang galit. Napuno ng hangin ang kanyang pagpatay na hangarin habang sumisigaw siya ng hindi mapigil ang galit, Sebastian Wilder, bastard ka. Kung hindi pa nawala ang katawan mo, huhukayin ko ang mga buto mo para durugan sila. Sa kabila ng mga pagtatangka ni Julian na humingi ng tawad, wala itong silbi. Ang mga miyembro ng pamilya Lynch ay nagngangalit lahat sa galit. Someone, seize this wretched brat. I'll deal with you pagbalik natin, sigaw ni Julian kay Cassandra na nagliliyab ang mga mata sa galit. Halos hindi niya napigilan ang pagnanais na patayin siya sa lugar. Sa kabila ng kaguluhan, natapos ang seremonya ng natitirang dalawang mag-asawa, na nagpapalitan ng singsing sa isa't isa bilang mag-asawa sa ilalim ng maingat na mga mata ng mga bisita. Ngayon, oras na para tumuloy sa mga kama mo sa kasal. Bahagyang bumuti ang mood ni Julian sa puntong ito. Kahit na nagalit siya sa pamilya Lynch, natuwa siya na sa wakas ay ikinasal na siya kay Lilian. Ngayon, kung magsisikap siya, tiwala siya na bibigyan siya nito ng isang malusog na anak. Ngunit sa sandaling iyon, umalingawngaw mula sa malayo ang isang masiglang tawa.
Lumingon ang mga tao upang makita ang isang grupo ng mga tao na naglalakad patungo sa lambak. Si Lorenzo Hollister. Agad na nakilala ng marami ang lalaking namumuno sa grupo. Ito ay si Lorenzo, ang pinuno ng Infernal Gate. Kasunod niya ang kanyang dalawang anak, sina Gideon at Elsa. Sa likod nila, isang dosenang higit pang mga individual ang lumakad na may malakas na presensya. Lahat sila ay malinaw na mga mandirigma mula sa Infernal Gate. Mister Hollister, ano ang nagdala sa iyo dito? Tanong ni Julian na kumunot ang noo nang makitang papalapit si Lorenzo. Alam ni Julian na sa tuwing magpapakita si Lorenzo, hindi nalalayo ang gulo. Bahagyang ngumiti si Lorenzo. Sa lahat ng excitement sa Phaedra Island, naisip ko na pumunta ako para sa isang celebratory drink. Siguradong hindi mo ako maiisip na sumali sa mga kasiyahan. Hindi lang si Julian, kundi lahat ng nasa Phaedra Island ay nag-ingat kay Lorenzo. Walang tumanggap sa kanya, ngunit ang kanyang kapangyarihan ay kakilakilabot. Walang gustong mag-provoke sa kanya, maliban kung ito ay talagang kinakailangan. Sinabi ni Bradley, Mister Hollister, kung pumunta ka para uminom, ikalulugod naming kasama ka. Ngunit sa pagdadala ng napakaraming tao, hindi lang ito. Tungkol sa pag-inom, hindi ba? Humalaklak si Lorenzo. Ang uminom ang pangunahing dahilan kung bakit nandito ako, syempre. Pero pagkatapos nating mag-inuman, may mahalagang bagay akong kailangang sabihin sa mga pinuno ng pamilya. Ano ang mahalagang bagay na ito? Apurahang tanong ni Julian. Sumagot si Lorenzo, sinadya kong maghintay hanggang matapos ang mga pagdiriwang upang ilabas ito, ngunit dahil sabik kang malaman, sasabihin ko sa iyo ngayon. Ito ay tungkol sa Perpetual Empire. Ano? Ang Perpetual Empire. Napabuntong hininga ang karamihan sa pagtataka. Ang alamat ng Perpetual Empire ay naipasa sa mga panahon. Ito ay isang gawa-gawa na paraiso, na tinatawag pa nga ng ilan na langit sa lupa. Sinasabing ang Perpetual Empire ang nagtataglay ng sikreto sa imortalidad at walang hangganang kapangyarihan. Ayon sa mga sinaunang teksto, minsan ay nakapasok ang mga tao sa Perpetual Empire. Ngunit sa hindi malamang kadahilanan, ang pasukan ay selyado na. Kabanata limandaan at pito. Bago ang pagpasok sa Perpetual Empire ay selyado, siyam na piraso ng Ninefold Griffin Amulet ang napabalitang inilabas sa mundo. Ang mga piraso ay sinabi na ang mga susi sa pag-unlock ng Perpetual Empire.
Sa kasamaang palad, sa sandaling ang mga piraso ng Ninefold Griffin Amulet ay inilabas, sila ay naging target ng maraming paksayon, at ang mga piraso ay kalaunan ay nakakalat sa buong mundo. Sa paglipas ng mga taon, marami ang sumubok na tipunin ang lahat ng siyam na piraso upang makapasok sa Perpetual Empire, ngunit walang nagtagumpay. Ang mga piraso ng Ninefold Griffin Amulet ay nagbago ng mga kamay ng maraming beses sa mga taon. Sa ngayon, karamihan sa kanila ay nasa pag-aari ng apat na dakilang immortal na sekta. Ang kinaroroonan lamang ng isang piraso ay nanatiling hindi alam. Mister Hollister, please have a seat. Paanyaya ni Julian. Para sa kanya, kung mayroon mang mas mahalaga kaysa sa pagpapatuloy ng kanyang bloodline, ito ay ang pagkakaroon ng access sa Perpetual Empire. Sa posibilidad na magtamo ng napakalaking kapangyarihan at buhay na walang hanggan, ang kanyang pag-aalala sa pagkakaroon ng mga inapo ay namutla kung ihahambing. Kung tutuusin, kung ang isang tao ay mabubuhay magpakailanman, ang pagkakaroon ng mga tagapagmana ay hindi gaanong mahalaga. Nang makaupo si Lorenzo, lahat sila Edwin, Bradley, at Bruce ay nagkukumpulan sa kanya. Mister Hollister, nabanggit mo na gustong pag-usapan ang Perpetual Empire. Pwede mo ba kaming bigyan ng karagdagang detalye? Tanong ni Edwin. Gusto mo bang pumasok sa Perpetual Empire? Tanong ni Lorenzo. Siyempre gusto namin. Sino ba naman ang ayaw? Pero ang problema hindi tayo makapasok, sagot ni Edwin na bahagyang naiinis. Ipinaliwanag ni Lorenzo, ang dahilan kung bakit hindi tayo makapasok sa Perpetual Empire ay hindi pa natin nagawang tipunin ang lahat ng siyam na piraso ng Ninefold Griffin Amulet sa isang lugar. Gayunpaman, bago pumunta dito, nagpaabot ako ng mga imbitasyon sa banal na punong at sa pari ng liwanag na sumama sa atin. Sa tulong nila, mas madali sana natipunin ang lahat ng siyam na piraso. Naintriga agad si Edwin at ang iba pa. Mister Hollister, parang walang sumubok nito dati. Mga isang daang taon na ang nakalipas, ang pinuno ng Infernal Gate mo ay nagmungkahi ng parehong ideya. Pero tingnan mo kung ano ang nangyari. Isang napakalaking salungatan ang sumiklab, at dumanak ang mga ilog ng dugo. Isa rin sa mga anteng-anteng ang nawala at hindi na nakita mula noon, sabi ni Edwin. Tumango sina Julian at Bradley bilang pagsang-ayon. Ang kinalabasan na ito ay mahuhulaan, ngunit ang panganib ay napakalaki. Bukod sa pagiging susi sa Perpetual Empire, ang Ninefold Griffin Amulet ay isang makapangyarihang artifact na maaaring mapahusay ang cultivation.
Ang apat na dakilang immortal na sekta ay nanatiling nangingibabaw sa loob ng isang libong taon higit sa lahat dahil hawak nila ang mga pirasong ito ng Ninefold Griffin Amulet. Ginamit ng mga pinuno ng mga sekta ang mga pirasong ito upang malampasan ang iba sa paglilinang. Isang daang taon na ang nakalilipas, ang mga paksayon na nagtataglay ng mga piraso ng Ninefold Griffin Amulet ay nagtipon, para lamang magtapos ang mga bagay sa isang madugong labanan na may mabibigat na casualty sa lahat ng panig. Sa pagkakataong ito, matututo tayo sa mga naging pagkakamali natin. Nakagawa na ako ng isang maayos na plano, sabi ni Lorenzo. At ano naman ang plano na yon? Sabik na tanong ni Julian. Isang blood curse, sagot ni Lorenzo. Ano? Ang ibig mo bang sabihin ay yung maalamat na blood curse na nagdudulot ng parusa kapag nasira ito? Nagulat si Julian. Anong blood curse? Pwede mo bang ipaliwanag ng mas malinaw? Nagtatakang tanong ni Bradley. Ipinaliwanag ni Edwin, nabasa ko ang tungkol dito sa isang sinaunang teksto. Ang sumpa sa dugo ay isang kasunduan na ginawa gamit ang dugo at kinumplito gamit ang isang espesyal na paraan. Kapag nabuo ang kasunduan, magkakabisa ang sumpa sa dugo. Kung ang sinumang miyembro ng alyansa ay umatake sa isa pa sa loob sa isang tiyak na takdang panahon, sila ay haharap sa banal na kaparusahan. Anong uri ng parusa? Tanong pa ni Bradley. Tatamaan sila ng kidlat, sagot ni Julian. Pero matagal na raw nawala ang Art of the Blood Curse. Alam mo ba talaga kung paano ito isagawa? Tanong ni Edwin na nakatingin kay Lorenzo. Siyempre. Tingnan mo ito, sabi ni Lorenzo, na inilabas ang isang sinaunang libro. Sa isang sandali, nakalimutan ng lahat ang tungkol sa kasal habang ang grupo ng mga makapangyarihang figure ay nagtitipon upang pag-aralan ang sumpa ng dugo. Matapos ang masusing pagsusuri, inalis nila ang posibilidad na ang libro ay isang peking at napagpasyahan na ang impormasyon ay lubos na kapanipaniwala. Dumating na ang Divine Chief. Dumating na ang Priest of Light. Nang marinig ang mga anunsyo na ito, ang lahat ay mabilis na lumingon sa pasukan ng lambak, kung saan nakita nila ang isang grupo ng mga tao na pumasok. Kabanata limandaan at walo. Dalawang matatandang lalaki, parehong nakadamit ng kakaibang kasuotan, ang naglakad sa harapan ng grupo. Ang isa sa kanila ay nakasuot ng korona, at mula sa kanyang kasuotan, agad siyang nakilala ng lahat bilang si Bellamy mula sa kanluran ng Everlight. Siya ang kasalukuyang pinakamalakas na tao sa mundo. Kahit na ang kanyang buhok at balbas ay ganap na puti at siya ay higit sa isang daang taong gulang, siya pa rin ang radiated sigla at enerhiya. Hanggang ngayon, walang nang-ahas na hamanin ang kanyang katayuan bilang numero unong powerhouse.
Ang isa pang matanda ay walang iba kundi ang pinuno ng Southwind Divine, si Isaac Parker. Siya ay isang figure na ang lakas ay kalaban ng kay Lorenzo. Bukod sa dalawang ito, isa pang tao ang nakatawag ng malaking atensyon, ang babaeng naglalakad sa likuran ni Bellamy. Matangkad ang babae. Nakasuot siya ng puting damit, at nakasuot siya ng isang pares ng high-heeled na sandals. Ang kanyang mahabang gininto ang buhok ay natural na dumaloy sa kanyang likuran. Ang pagtingin lamang sa kanyang figure ay sapat na upang mag-apoy sa imahinasyon ng sinuman. Ang kanyang mukha ay kapansin-pansing maganda, lalo na ang kanyang malaki, makahulugang mga mata, na kumikinang na parang itim na onyx. Ang kanyang malinaw at matangkad na mga mata at ang kanyang kakaibang mga tampok ay ginawa siyang isang nakamamanghang kagandahan. Maging si Flynn, na nakakita ng hindi mabilang na mga babae, ay hindi maiwasang magnakaw ng ilang dagdag na sulyap sa kanya. Kailangan niyang aminin na siya ay talagang napakarilag. Madali siyang nakapantay kay Lana sa kagandahan. Ang babaeng ito ay walang iba kundi ang banal na dalaga ng liwanag mula sa Everlight. Siya ang naging tagapagsalita ng Everlight. Ang kanyang katayuan ay pangalawa lamang sa High Priest, at maging ang mga kardinal na obispo ay kailangang magalang na tawagin siya bilang banal na dalaga. High Priest, Mister Parker. Mabilis na humakbang si Edwin at ang iba pa upang batiin sila, na nagpapakita ng partikular na paggalang kay Bellamy. Si Julian, lalo na, ay napakagalang. Ito ay dahil personal niyang naranasan ang lakas ni Bellamy sa nakalipas na isang dekada, nang matalo siya ng pari sa tatlong galaw lamang. Ito ay nag-iwan sa kanya ng lubos na kahihiyan. Bagamat makabuluhang napabuti ni Julian ang kanyang lakas sa paglipas ng mga taon, nakaramdam pa rin siya ng matinding pressure sa presensya ni Bellamy. Diretso sa punto si Bellamy at nagtanong, Mister Hollister, napag-usapan ba ninyo ang usapin ng Perpetual Empire sa kanila? Tumango si Lorenzo. Oo. Pinag-iisipan ito ng mga padre de pamilya. Kumpiyansa ang tugon ni Bellamy, ito ay isang kapaki-pakinabang na pagkakataon para sa lahat ng kasangkot. Ano ang dapat isaalang-alang? Dapat gumawa ng desisyon ang mga ulo ng pamilya sa lalong madaling panahon. Si Edwin at ang iba ay nag-usap sandali sa kanilang mga sarili bago bumalik kay Bellamy at sa iba pa. Napag-usapan na namin, at napagkasunduan naming magtulungan para buksan ang Perpetual Empire. Pero may isa kaming alalahanin. Wala pa rin ang huling piraso ng Ninefold Griffin Amulet. Ngumiti si Bellamy at sinabing, ang siyam na piraso ng Ninefold Griffin Amulet ay ginawa mula sa parehong material at nagbabahagi ng isang mahiwagang koneksyon.
Kapag nakuha na natin ang iba pang walong piraso, ang huling piraso ay lilipad sa atin ng mag-isa. Lahat ay namangha. Makakagalaw nga ba ang isang bagay na tila walang buhay? Parang galing sa fairy tale. Nagpatuloy si Bellamy, kung wala ng ibang katanungan, magpatuloy tayo sa pagsumpa ng dugo. Sandali, pagsingit ni Lorenzo. Bago iyon, dapat nating linawin ang bilang ng mga lugar na magagamit. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Bradley. Paliwanag ni Lorenzo, as you all know, the passage to the Perpetual Empire is unstable. Kahit pa natin itong buksan, kakailanganin natin ang kapangyarihan ng Ninefold Griffin Amulet para makalusot. Forcing entry would be suicidal. Bukod dito, ang bawat piraso ng anting-anting ay maaari lamang daanan ng tatlong tao. Ang Infernal Gate at ang Southwind Divine ay may tig-iisang piraso, habang kayong mga nasa Phaedra Island ay mayroong apat. Iyon ay malinaw na hindi patas. Mister Hollister, your words are unjust. Phaedra Island has four major families, so each family has one piece. How is that unfair? Ganti ni Julian. Sumalungat si Lorenzo, magkasama, ang apat na malalaking pamilya ng Phaedra Island ay binibilang bilang isang immortal sect. Individual, hindi ka man lang magiging pare-pareho sa amin. Kaya, ang mga spot ay dapat na maipamahagi muli. Sumasang-ayon ako, si Isaac ang unang sumuporta dito, at mabilis na sumunod si Bellamy. Galit na galit ang mga pinuno ng apat na malalaking pamilya. Ito ay tahasang pananakot, ngunit wala silang kapangyarihang lumaban. Malinaw na nagkasabwat na ang tatlo. Kung tumanggi silang makipagtulungan, maaaring magkaisa ang tatlong dakilang immortal na sekta upang lipulin sila. Dagdag pa ni Bellamy, dahil nagkakasundo ang lahat, sundin natin ang panukala ni Mister Hollister at ayusin natin ito sa pamamagitan ng labanan bilang mga matatanda, hindi tayo sasali. Dahil ang nakababatang henerasyon ang kinabukasan, hahayaan natin ang mga kabataan na makipagkompetensya. Ang bawat isa sa apat na dakilang immortal na sekta ay magpapadala ng tatlong kinatawan, at ang nangungunang apat ay pipiliin. Ang unang pwesto ay makakakuha ng siyam na pwesto, ang pangalawang pwesto ay makakakuha ng pitong pwesto, ang pangatlo ay makakakuha ng anim na pwesto, at ang ikaapat ay makakuha ng limang pwesto. Sumasang-ayon ba ang lahat? Kabanata limandaan at siyam. Wala akong tutol, sabi ni Lorenzo na may malawak na ngiti. Siya ang unang nagpahayag ng kanyang suporta. Pagkatapos ng lahat, siya ay orihinal na mayroon lamang isang piraso ng Ninefold Griffin Amulet, na nagbibigay sa kanya ng tatlong pwesto.
Ngayon, kahit ang fourth place finisher ay makakakuha ng limang pwesto. Bukod dito, tiwala siya sa kakayahan ng kanyang dalawang anak. Sumasang-ayon din ako, mabilis na sabi ni Isaac. Ang apat na pangunahing pamilya ng Phaedra Island ay walang pagpipilian kundi atubiling tanggapin ang mga tuntunin. Ang dapat sana ay isang piging sa kasal ay naging isang martial arts competition. Gayunpaman, para sa mga bisita, ang martial contest ay mas nakakaaliw kaysa sa kasal. Sa pagsisikap ng lahat, hindi nagtagal ay naalis ang lambak. Sa panig ng Phaedra Island, pagkatapos ng ilang talakayan, napagpasyahan na kakatawanin sila nina Jeremiah, Charlotte, at Cassandra sa kompetisyon. Hindi na kailangan ng pagpapakilala ni Jeremiah dahil siya ang pinakamahusay sa mga nakababatang henerasyon sa Phaedra Island. Isa siyang middle stage na Divine Grandmaster. Kahanga-hanga rin ang talento ni Cassandra. Pagkatapos ng dalawahang paglilinang kasama si Sebastian at makatanggap ng tulong ng mga table task, naabot na rin niya ang gitnang yugto, na tumutugma kay Jeremiah sa lakas. Si Charlotte, sa kabilang banda, ay nasa maagang tugatog na yugto ng banal na Grandmaster. Ngunit ang line-up na ito ay medyo mabigat pa rin, na nagbibigay ng kislap ng pag-asa sa ulo ng apat na pangunahing pamilya. Tumingin si Julian kay Cassandra at pinaalalahanan siya, "Cassandra, ito na ang pagkakataon mo para tabyusan ang sarili mo. Huwag mo akong pababayaan." Tumango si Cassandra bilang pagsang-ayon. "Sandali lang. May gusto akong sabihin," biglang sabi ni Flynn. "Anong sasabihin mo, Flynn?" Tanong ni Bradley. "Gusto kong kunin yung isa sa mga pwesto para lumaban," sagot ni Flynn. "Flynn, huwag kang magpakatanga. Malaki ang kahalagahan ng kompetisyong ito. Mapipili lang natin ang pinakamalakas na tatlo na lalahok," sabi ni Bradley. "Flynn, narinig mo ba ang sinabi ng tatay mo? Ang pinakamalakas na tatlo lang ang pinipili, at hindi ka qualified," nakangising dagdag pa ni Jeremiah na hindi nagpakita ng kabaitan. Noon pa man ay gusto na ni Jeremiah na pakasalan si Lana, ngunit natalo siya ni Flynn, na nag-iiwan sa kanya ng sama ng loob. Bukod pa riyan, sa publikong pag-amin ni Cassandra sa kasal na siya ay sumiping sa ibang lalaki, tuluyang nawalan ng dignidad si Jeremiah. Ngayon, napuno siya ng galit at wala ng ibang mamahalin kundi ang bugbugin si Flynn. Agad na nagalit si Flynn. "Jeremiah, sinong tinatawag mong unqualified? Gusto mo sampalan kita?" Nagulat ang lahat sa sinabi niya. Alam ng lahat na si Jeremiah ang nangungunang martial artist sa mga nakababatang henerasyon sa Phaedra Island.
Para kay Flynn na makipag-usap sa kanya ng ganoon ay isang hamon sa kanyang pride. Sigurado, agad na nag-init si Jeremiah. Flynn York, ang lakas ng loob mo. Halika, ayusin natin ito ngayon at tingnan kung sino ang kwalipikado. Kung ano lang ang iniisip ko, sagot ni Flynn. Dahil magkalapit ang dalawa, biglang humakbang si Flynn at sinampal ng malakas si Jeremiah sa mukha ng walang babala. Umalingawngaw ang matalim na tunog habang si Jeremiah ay pinalipad ng ilang talampakan palayo sa lakas ng suntok. What the hell? Natigilan ang lahat, at napatingin sila kay Flynn na parang nakakita ng multo. Kailan naging napakalakas ng Flynn York? Sa dami ng tao, tinakpan ni Gina ang bibig para pigilan ang tawa. Alam niyang ang Flynn na nakatayo sa harapan nila ay si Sebastian in disguise. Kabanata limandaan at sampu. Bago pa man magsimula ang kasal, tahimik na nakarating sina Sebastian at Gina sa Phaedra Island. Noong una, binalak niyang guluhin ang kasal at kunin ang nobya sa pamamagitan ng puwersa. Nang maibalik ni Bruce ang kanyang buong lakas, kakayanin nilang magkasama sina Julian, Edwin, at Bradley. Gayunpaman, pagkatapos isaalang-alang ang sitwasyon, natanto niya na maaaring ito ay masyadong mapanganib. Ang tatlong pamilya ay may lakas sa bilang. Kung sumiklab ang isang ganap na labanan, halos imposibleng makontrol ang lahat. Kaya, gumawa si Sebastian ng isang walang kabuluhang plano, na ang pagpapakilala sa sarili bilang si Flynn ay isang mahalagang bahagi nito. Siguradong ikinagulat ng lahat. Bastos ka. Papatayin kita. Galit na galit si Jeremiah. Sinampal siya ni Flynn sa publiko, na isang matinding kahihiyan para sa kanya. Sinisingil niya si Flynn ng isang dagandong, at malinaw ang kanyang hangarin na pumatay. Jeremiah, tumigil ka. Pumagitna si Edwin habang pinipigilan siya. Dad, bitawan mo ako. Sinampal niya ako sa mukha. Kailangan ko siyang patayin. Sigaw ni Jeremiah. Hindi mapigilan ang kanyang galit. Jeremiah, magsisimula na ang kompetisyon. Focus on the bigger picture, sabi ni Edwin, sinusubukang panatilihin ang kaayusan sa kabila ng kanyang sariling galit. Kung nagsimula silang mag-infighting